Halip na ako hindi natututo ng kalokohan. Ako'y tinuturuan mo ng kalokohan.
Ako ang tinuruan mo.
Hindi kita tinuruan.
Sabi ko,
Hindi ako marunong. Basta ako'y nag-aano lang yan ha. Bahag. Ako nag-aano dito tapos ika'y gaganyan-ganyan sa akin. Naku po, marisip. Hindi ko yung gagawin. <laughs> Hindi ko yung gagawin.
Hindi mo ano eh, pag ganun ganun.
<laughs>
Hindi mo tsinelas mo.
Kakalinis ko lang ah. <laughs> Hindi ko alam eh. Kung ang ina ko bagay matino. <laughs> Akala ko ako lang nakakainom. <laughs> Aba, ay yung nanay ko hindi nagiinom. Eh, mas loko-loko sa akin. <laughs> Eh, paano kung ako'y nakainom na? <laughs> Aba, ay yung nanay ko. Eh, sira ang tuktok. <laughs> Pag sinanibo na kinaman. <laughs> Nananahimik ang anak, nakaupo, nagiinom. Kahit tulog na ang kainuman. Aba, yung nanay, sa sobrang kalokohan, kung ano nung pinagagawa. Salip na ako, <laughs> walang naalamang ganyan. At sa bait kong ito, ay naku po.
Bait daw.
Aba,
Sabi ko, eh,
eh, sa sobrang bait kong ito, hindi ako nagawa ng ganyan.
Aga niya.
<laughs> <laughs> Ay, apat. Apat, apat siya. Namuta sa kalokohan niya. Ah, ah. Hindi mong nagda na magdamag. Tapos gabi na ulit. Ano oras na ga? Ano oras na ga? Madaling araw na. Alam, mag alas 11 pa lang pala. Ba yung ina mo'y tinama ng kalokohan? Yung dapat na ako ang nagluloko at ako ang may tinama, may ininom. Aba, ay yung ina, lasing. <laughs> Aba, ay yung ina ay lasing. No, tapos biglang manunood. Eh, buti sana kung sexy nga panoorin. Eh, hindi.